Pinagtibay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbabawal sa operasyon ng POGO sa bansa. Sa bisa na nilagdaan niyang Anti-POGO Law na ayon sa Pangulo, bahagi ng hakbang ng pamahalaan para matiyak ang proteksyon at kaayusan ng mamamayan. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Effective today, all POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Yan ang mariing pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang SONA noong 2024 sa pagban ng POGO sa Pilipinas. At para bigyang ngipin ang direktibang yan ng punong ehekutibo, pirmado na niya ang Republic Act No. 12312 o ang Anti-POGO Act of 2025, batas na tuluyang nagpapatigil sa lahat ng aktibidad ng offshore gaming sa Pilipinas para sa kapayapaan, kaayusan at karapatang pantao ng mga Pilipino. Sa ilalim ng batas, ipinagbabawal ang anumang uri ng POGO operation, kabilang na ang pagtatayo at operasyon ng mga hub o gaming sites, pag-aari o paggamit ng mga gaming equipment at pagtulong sa mga iligal na transaksyon. Kabilang sa mga ipinagbabawal ay ang paggamit ng mga pekeng pasaporte, lisensya o identification cards, pagpapaupa o pagpapagamit ng mga pasilidad para sa POGO operations, at pagtulong sa pagpasok o paglabas ng mga taong kasangkot sa ganitong aktibidad. Kasabay nito, ipinag-uutos din ang pagkakansela ng mga visa at work permits ng mga dayuhang nagtatrabaho sa POGO industry at ang kanilang deportation pauwi sa kanilang bansa. Mahigpit ding ipinagbabawal ang anumang uri ng pag-recruit o pag-hire ng mga manggagawang Pilipino para sa offshore gaming na itinuturing na human trafficking sa ilalim ng batas. Upang tulungan ang mga apektadong manggagawa, ipatutupad ng Department of Labor and Employment ang Filipino Workers Transition Program na magbibigay ng training, re-employment at skills development para sa kanilang bagong hanap buhay. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng batas, lilikhain ang Administrative Oversight Committee o AOC na kinabibilangan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC bilang chairperson, Department of Justice, Department of Information and Communications Technology at Department of the Interior and Local Government. Ang AOC ang magtitiyak sa maayos na pagpapatupad ng batas, pagbabahagi ng impormasyon sa mga ahensya at pagsubaybay sa mga kaso laban sa illegal gaming. Bilang parusa, maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon ang mga lalabag sa batas na may kasamang multa na mula 300,000 pesos hanggang 50 million pesos. Kung ang lalabag ay opisyal ng gobyerno, ang pinakamataas na parusa ang ipapataw, kasabay ng pagkawala ng retirement benefits at pagbabawal na muling maitalaga sa anumang posisyon sa pamahalaan. Lahat ng gamit, pasilidad at ari-arian na kasangkot sa illegal offshore gaming ay kukumpiskahin at sisirain ng pamahalaan. Epektibo ang Anti-POGO Act of 2025, 15 araw makaraan ang paglathala nito sa Official Gazette. Bago pa man ang batas, una nang pinirmahan ng Pangulo ang Executive Order No. 74 na nag-uutos sa agarang pagtigil operasyon ng POGO, gayon din ang internet gaming licensees at iba pang offshore gaming licensees sa bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.